Guys, so nandito tayo ngayon sa Motortrade Maasin Branch. So ayan, kaka-open pa nila ng branch. So ngayon guys, mayroon akong nakita ng bagong uh, motor dito. Bagong sniper na, yan, bagong model. So tara guys, uh, tingnan natin yung mga bagong stock nila guys, ang dami. Tara, let's go. Ayan guys, nandito na po yung uh, bagong sniper na kulay. You know, Sniper one five five. Ayan, cyan blue guys. Oh, tingnan nyo, ang ganda. Wow. Ayun. Ayan. Grabe, ang astig ng kulay guys. Oh, dito tayo sa unahan. Oh. So, yan, bagong deliver daw ito nga, uh, kahapon guys. Ayan. Ang ganda. So, yung mags nito guys, oh, oh, kulay orange. Ang tayo sa likuran nito. Oh. Then, mayroon din ditong uh, version four na Honda Click guys. Oh, tingnan nyo guys. Oh, ang lupit ng forma. Oh. Dalawang kulay. Mayroon ding uh, kulay red tsaka kulay white blue. Oh, diba? Then mayroon din ditong, ayan na, Burgman Street guys. Bago ding uh, version nito ng Burgman. So medyo malaki na yung gulong guys. Di gaya dati na maliit lang yung gulong. Yun. Then mayroon ditong, ayan, ano dito? Mayroon ditong, anong motor you guys? Uh, A D V. Ayan, A D V guys. Shout out sa kuha natin guys. Uh, support C C na si Harvey Abarico. Oh, yan, daming stock na lamang high-end na motor dito guys. Oy! Ayun na! Ayan, mayroon din ditong Aerox guys. Yan, Aerox, Aerox. Aerox. Oh, yeah. At saka N MAX. Ayan, mga bagong uh, stock ngayon guys na mga motor, mga high-end na motor guys. At uh, napakaganda dito sa motortrade guys. Ah, uh, ayan, madali lang po yung approval. Uh, wala pang uh, three hours, mayroon na kayong result yung yung mga application. Alright. Then dito, mayroon din tayong Honda Beat guys. Uh, new version. Oh, grabe, punong-puno yung kanilang office dito guys sa mga motor. Uh, mga scooter ng mga motor, oh, Honda Click. Din Mio Gear. Dito guys, mayroon silang Fazzio. Yan, kulay orange.
Oh, mga bago na tong stock nito guys. Ah, wala na po yung old stock nila. Ayan. Yun, kahapon na delivery to, punong-puno. Ah, dito sa kabila guys, mayroon din ditong mga, oh, nagkahiwalay-hiwalay na yung mga Honda Click na version four. Ito, ang ganda. Oh. Ayan, grabe. So, message lang kayo guys kung uh, mag-comment lang kayo sa baba kung anong gusto nyo na motor at mabigyan tayo ng uh, cash price at saka installment price. Oh. Oh, kita nyo guys, ang dami ng stock. Oh, mayroon ditong Gixxer guys na new version din, no? Oh. Oh, uh. Diba? Oh, Raider carburetor. So, visit lang sa Motortrade Maasin guys. Yan, uh, paki-comment lang sa baba. Tsaka don't forget so subscribe my channel at saka magtanong uh, para matulungan ko kayo kung paano mag-apply ng motor dito sa motortrade. Right? Uh, so, yan na po yung mga bagong stock natin dito. Ayan. Oh, just uh, follow me in my Facebook account guys, Unbox Paquibulan. At saka don't forget to subscribe my channel, Baguhang Vlogger Mix. Alright?